Ay, hindi mahalata. Ito ang Christmas tree nila ngayong year twenty twenty-five twenty-six. Dami pa rin basar sa baba. Ayun. Yan. At silipin ko nga bata. Ano, makikita ka ba? Ha? Mag-hi ikaw na Happy New Year. Anong Happy New Year? Merry Christmas muna. Merry Christmas. Hmm. Daming pera na ang mga tao. Nagsilabasan na sila. Yan. Ganito talaga ang mall. Hmm. Yan. Ang ganda. Ilapit nga natin ang ano bata. Ang Christmas tree nila. Gaano, anong mga display. Ah, kulay blue ang kanilang Christmas tree. Blue and white, gold. Mm. Hmm? Hmm? Hmm. Tingin ang dugi kong maganda. Ayan. Namasyal kami dito sa mall dahil Christmas. <laughs> Puntahan namin ang Christmas tree para sa aming anak na Goldie. Ayun, oh. Oh, ayun. Mm, ayun ang taas. Dito na, malapit tayo na snowman. Oh. Snowman. Malapit tayo na snowman. Hmm. Ayan, ito na snowman. Oh, oh. Oh, dito kami ni snowman. Oh, sa puno ng Christmas tree dito kami. Hmm. Ikutin namin ang Christmas tree. Dito kami. Ang ganda, oh. Galing sa taas, baba. Ah, dito may gold palang ilaw, gold. Nasa baba, nag-snow, snow. Oh, see? Mm. Mm. Ang galing. Mm-hmm. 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 Ang galing-galing sa kanilang Christmas tree sa December twenty twenty-five twenty-six. Mm.
At least beauty pa rin kami ni Goldie. Walang kupas. Ayun. Akyat na kami. Punta na kami sa second floor. Yay! Kaway ka bata. Minsan lang maging bata. Mga bata. Naglalaro sila.
Ma'am, nakalabas na dila niya, ma'am. Ano po kasi yun, ma'am?
Opo. Tika Pomeranian. <laughs> Ayan, oh. Gusto mo maglaro doon? Ayan, oh, mga bata.
Pero ma'am, nilala- pinapasok rin naman yun po.
Mm. <laughs> Mm. Pinapasok mo daw ang dila mo. Gusto niya nanonood. Gusto kasi niya mga bata eh. Ayun, oo. Hmm.
Babae po, ano?
Babae. Hmm. Ayun, maraming bata naglalaro, oh. Gusto mo doon? Ayun, oh. Dami ng mga Christmas decor. Ayan, Christmas lights. Dami ng tao namamasyal dito sa mall. Dito tayo bata. Kuhaan natin ng ano, video dito. Ayan. Ayun, ang sa baba. Yun, ang sa taas. Ah, dapat tayo pupunta sa taas, bata. Hmm.